Okay guys, ready to take off na kami, papuntang dinggalan, ito mga kasama natin, mga lords. Madilim lang talaga. Ano oras na ba? Alas dos. Alas dos. Ang madaling araw. Mami, update ko kayo. Shesh! 2,000 One... years later. Okay, dito tayo sa Nueva Ecija. Ito ang mga Dabricans natin. Magpahinga lang. Pero kala Joyce, hanggang linggala. Yung mga kapag Yan, yan, yan. ka kaagad. na tayo ng video. Sinakulong ka rin eh. Iisip ko, Tapos, a few inches later. Touchdown! Sa Leonardo. May paisia. Yes! Baka Ma may yes. Odiman. Odiman. Hi. A few moments later Di nyo na pwede masisigupat ganito Ginaganapang ko lang na natural Tsaka inagapang ko na mautal Nilaban, sinugal, ginapang minahal Katagalan at tutunong ko rin magal, Tsaka alam ko naman na inaabangan Nasaan ang tabangan yung papapawalan Para di naabangan Kaso nga laban, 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 laban Kinulakihan ang galingan, ang galingan Kaya ng ko makabuo ng madiin Di ko na malay Biguin. Di ko pwede bakit saan Mga tingan na ka lang busugin ko pa din Kahit kabisado na kalitiin Alam ko na may mata na nagbabantay Kung paano ako sasablay Matyagang nagtantay Kung kailan ako tatamlay At lalaylay Yung mga laway na laway Na makita ako na mahina Umay na umay na manira Ng alay ng alay na mangila Kasi nga walang pinakita Hindi pa matay na masarap pag-rap ang daming may bago Daming nabago Mula nung kilalani ng tao Daming nagtulak sa akin Palaging maging kalado Palaging takado Pag tumalaw palaging planado Daming pasabog Kailangan pag malawak Ang sakop Ikaw din ang talo Sa laban Pag nabalot Ang takot Kung saan ka aabot Takutin lahat Nang mahahakot Yung dami ng bago Day may sukli Pag di mandamo madamot At kung di ko chinaga Baka na uwi na sa wala Ganun pala to kalala Kita mo naman na ang nabala Paano ko hindi ko ginawa Yung iba di makahalata Malaki na anak at aya Marami na na pwede pabaya Hindi pwede puro mamaya Baka sa ulo ba mapahiya Totoo na parang himala Lalo dyan mula sa iba ba tiningala Matagal ko din na kinapakatagawa Di ba, ba mo, na ba yung kalitad mo na sa pinabaan na marami pa nagdududa Puro kilos ang inuuna Ngayon kita mo namumunga, bumunga Tumutubo na Pakarami ko nakukuha Pero di pa rin nalulula Tapos sa, sa ugali wala pa rin binago Tao pa rin pag sa tao pero pag-usapang rap pa iba-iba ko Literal na may bago kong naabangan sa tuwing may ilalabas na bago Yan ang ginamang pambawi sa nakikinig palagi Para masalang sila ganahan, di mga bago ko hanapin Yung iba naman ang na bababawan, pero di na para atupagin Di kasi nila maunawaan, na imbulos ang kapay na palalim Kahit pa paano naman naganap ako paunti-punti Gumalaw ng pino, hindi maitatanggi Iba din na laing munti, pilami ang ting-anting Sa galing, malayo kunting, naging kambing sa so dami ng sana malaking gantin Yung iba na halata na Sa pangalan pag na klaka Nagiging malalapit Lalo pag babalik Pag nabinasa Magumagawa Ginagawa mag magagawa Maiba lang ang lasa Para maipakita ko Din na Gumagawa na basta basta Ngayon lalo pang nananabi Kasi meron ang bumabalik Gagawin ko pa rin Ang gagawin Ngayon saan pa kaya ko neto dadalin Ngayon Subok, subok na subok na lagi niyong sinusubok mo Yung mga nanubok, ang ang busok, tsaka kagulutong mo Ito na ngayon yung mga sinabihin yung bumbong Sa tuktok na kami tumutong-tong, ito yung hindi niya matutuntong Tsaka randam nyo na rin pataas, kamay ng pataas Kada labas, kahit hindi madalas, palakas pa rin ang palakas sa amin na palabas, mabanas kaya nang mabanas Pagkausap ang pinas, pasok kami dyan, hindi na mapapalabas Huwag ka na magtakaw nangyari at papano kitang kita nyo naman malino pa sa klaro Sarili na lang ang tinatalo Oo wala na iba halata kasi nga nung yung uso na iba O di ba yung iba na bura Natatapisan sa tubig Lala ba ito naglalaba Ito yung malulupit Ito yung malulupit Ito yung malulupit Ito yung malulupit Ito yung malulupit